Alam mo ba mas matanda pa si Enrile kaysa sa mga to?
What?
Television. 1925 lang na imbento. So mas matanda ng isang taon si Enrile sa TV. Mas matanda rin si Enrile sa penicillin, bubblegum, at sliced bread. 1928 lang ito na-discover. Mas nauna pang lumabas si Enrile kaysa sa mga gamot at yung inunguya nating bubblegum.
Huh?
Grabe, no? Mas matanda rin si Enrile sa Vatican City dahil naging separate country lang ang Vatican noong 1929. Mas matanda rin siya sa FM radio dahil 1933 lang ito nag-start. At alam mo bang mas matanda pa si Enrile sa AFP or Armed Forces of the Philippines?
What?
Noong 1935 lang kasi naitatag ang AFP. Ito pa, mas matanda pa si Enrile sa ballpen at air conditioner dahil parehong 1938 at 1939 lang na imbento ang mga ito. Ibig sabihin, si Enrile naka-experience ng pagsusulat gamit ang quill at pagpapaypay bago pa nauso ang malamig na kwarto. Si Juan Ponce Enrile ay pinanganak noong 1924 at ngayong 2025, pinagdiriwang niya ang kanyang 101st birthday. Grabe, di ba?